Ayan, sa pag-aakalang kikita sa isang online investment hanggang sa panghihikayat pa sa ibang kakilala ay scam pala. Para sa detalye, makakausap po natin sa kabilang linya si Miss Adoracion Joyner ng Hermosa, Bataan. Ayan.
Taga-Bataan ulit.
Ma'am Adoracion, good afternoon. Magandang hapon po.
Good afternoon po.
Yes, ma'am, maaari niyo po bang isalaysay inyong reklamo?
Oo, hingi nga po sana kami ng tulong. Kasi po, na-scam daw po kami kasi nawala na sa Facebook yung mga kausap namin. Napunta po ako dito kasi yung isang tao nakausap ko sa Facebook, tapos hinikayat ako na mag-invest. So, nag-invest po ako. Tapos, hanggang sa naka 7 months na rin ako nag-i-invest. Tuloy-tuloy naman po. Pagkatapos, nung ako ay mga magdadalawang buwan na, nakapag-recruit din ako. Konti lang po, siguro mga ilan lang po, siguro mga 10, ganun. Tapos marami na po rin na-recruit yung mga ni-recruit ko. Ngayon po, nung mga ito na nga pong nag-offer ng napakalaking halaga, eh di, kasi maganda naman po ang simula namin. Nagsimula ko sa 300. Tapos i-enroll ko lang, nagdoble, nagdoble, ganun. Pagkatapos na nag-offer po sila ng 250%, marami pong naganyak.
Pyramiding to, no?
Di sabi ko ganun, ay paano ba yon? Ang sabi ko sa kanila noon ito, ay pag nabawi nyo na ng puhunan nyo, yun na lang ang lalaroin nyo yung pinaka-porsyento. Sabi ko sa mga tao. Ay hindi naman sila nakinig. Ay na ano naman sila kasi 7 months na nga naman naging nakikita naman nila, nagro-roll, tumutubo naman sila, masayang masaya sila. Pagkatapos nung ika 7 months po, nag-offer ng napakalaki. Eh di nag-anuhan sila, nag-invest sila ng napakalaki. Kinabahan na nga rin po ako. Eh ngayon, wala naman ako magawa, sila naman ang may gusto. O sige ha, sabi ko, bahala kayo, kayo ang nag-ano niyan. Ngayon, isang araw, bigla na lang kaming nagulantang, nawala na lang po yung Facebook na yon. Nawala na lang po. Pagkatapos, tiningnan namin yung aming system. Bakit nagtataka po kami, sir? Hanggang ngayon, ando doon pa rin yung aming system. Pero, binura na po kami sa Facebook.
Ma'am Adoracion, Ma'am Adoracion?
At
Hello po.
po.
Magkano po lahat-lahat ang nakuha po sa inyo?
Sa akin po, 20,000 yung huli. Tapos po yung mga ibang na-recruit ko, may 40, may 50, may 60, mga karamihan po sila, mga ganon. Pinakamalaki po na bigay na sa mga member ko, 60,000.
Okay, Ma'am Adoracion.
Eh, ilan po sila, mga 150 na po kami dito sa
Opo, Ma'am Adoracion, nakita na po natin yung modus na ganito. Parang pyramiding scam po ito. Maaari mo bang banggitin, sabihin, sino at ano po yung kumpanya na nang-scam sa inyo or nangihikayat na magbigay ng investment sa inyo?
Si Sir Rolly po, Rolex Trading Business, Rolly X Trading Business.
Rolly X Trading. Okay.
Yun, Rolex.
Ang CEO po si Rolly Mendoza.
Ma'am Adoracion. Ma'am Adoracion.
Po.
Apo, may tatanong lang kami. Yung Rolex Trading po ba, sino po yung tao mismo na nakakausap po nyo dito sa trading company na ito? May pangalan po ba?
Si Mr. Yung CEO po, CEO,
Anong pangalan po ng CEO na nakakausap nila?
Rolly Mendoza.
Ayun, yung Rolly Mendoza. Okay.
Yun.
Attorney UD, ano, may tanong lang ako. Ito nga yung reklamo ni Ma'am, ano, no, may Ma'am Adoracion na nagkaroon siya ng mga downline, ano, sabi niya.
Oo.
So, ang tanong ko lang, may liability ba itong si nanay sa mga nahikayat niya, yung mga downliner niya?
Well, sir, kung tutuusin po, kasi ang nagiging transaksyon sa mga ganyang pyramiding talaga, Nanay Adoracion, kung sino ang kausap no mga taong hinikayat mo, siya talaga ang
Hmm.
Nanagot.
mananagot or siya talaga yung may ano, yung tatakbuhan, hahabulin nung mga in-invite.
Kasi siya yung naka-front, ano? Oo.
Kaya kung pagdating sa liability, maaari po, sir, magkaroon ng liability, yung nang hikayat or binigyan ng pera ng mga na-invite na mag-join.
Isa. Ayun. Ayun.
Again, si Nanay Adoracion, sa ngayon ay biktima nitong parang pyramiding scam, sir.
Pyramiding, oh. Siguro tanungin natin si Ma'am Adoracion.
Pyramiding scam.
Ma'am Adoracion, kayo po ba mismo ang tumatanggap ng pera ng mga downliner ninyo?
O, dito po sila nagpupuntahan.
Opo.
Tapos inaano namin.
Sa inyo po inaabot.
Binabayad namin sa ano, sa may bangko, bangko ng GoTyme Bank.
Go time. Go time
Nay
Ito po yung
ang gagamitin.
Adoracion.
mga
Oo, mayroon tayong resource person, Nanay Adoracion, pero gusto ko lang tanungin. Pag nagbayad yung mga downline mo, tapos na downline mo, anong ginagamit mo na ano na resibo, kaninong pangalan?
ang dami po rito.
Resibo,
Ginagamit na mga pangalan ng binibigyan namin ng
oo, parang ikaw ba yung nag-accept ng pera? Tapos pinapasok mo sa bangko, tapos ang resibo na yun, ibinibigay mo doon sa mga hinikayat mo as proof na na-receive nung Rolex?
Opo.
Trading, oo.
Opo.
Opo. Meron po silang ano, sa kanilang ano ba yun?
Ah, okay. Sige, ma'am.
May dashboard po kasi kami, dashboard.
Okay.
Ngayon, yung dashboard na yon, pagka nagbigay na sila ng pera, eh di nila ako nilalagay ko doon. Tapos, ipinapasa ko sa kanilang messenger yung dashboard, yung na na-receive na.
Resource.
Na na-receive na. Yun.
Yeah.
Okay, may tatanong lang ako kay attorney, no? Paano pala, attorney, no, pag ganitong sitwasyon na nagaya siya ng mga kaibigan, pero mismo siya na-scam din, no? Wala po siyang, ano, kung titingnan po natin yung explanation ni Ma'am Adoracion, wala po siyang intent to deceive or intent to gain, no? Wala naman din siya natanggap na pera dahil hinulog niya nga po dun sa bangko. So, sa tingin po ba natin, attorney, meron po siyang ano, kahit na siya yung direct na binigyan ng pera, pero meron po
Meron pa din.
Siya kasi nanghikayat.
kaya siyang obligation or may liability po ba siya?
Yeah.
Kahit wala siyang intent na bad intention or bad faith, in good faith po siya.
Alam niyo, pag special laws yan, does not matter kung may intent or not, ano, sa may violation. Pero dito, pag itong ano, kanina, nung, kaya relevant yung tinanong ko kung ang pera ba ay hinuhulog sa bangko at alam nila na sinesend sa bangko at tapos yung receive, I mean sinesend sa pangalan ng Rolex, sabi ni Nanay Adoracion, oo, maaari niyang depensa yan.
May dashboard sila.
But anyway, sir, meron tayong ano, resource person na makatulong po kay Ma'am Adoracion pagdating sa pagkakandak po ng ano ng investigasyon na para mahabol ho natin yung mga ng biktima po sa inyo kasi obviously po ito ay isang pyramiding scam na ipinagbabawal po iyan. Andito pa si Lieutenant Maria Violeta Barrientos, ang Chief PCR and Chief WCCPS ng RACO 3 na maaari pong tumulong sa inyo. Magandang hapon, Lieutenant Barrientos.
Lieutenant Maria Violeta Barrientos, magandang tanghali sa iyo. Nandiyan ba yung resource person natin? Oh, medyo nawala yata.
Ah, wala, nawala.
Okay.
Oo.
Andito yung cybercrime unit natin. Baka pwede nating pagbigyan.
Pwede siguro, oo.
Irish!
Oh, Irish!
Halika muna, Irish! Balik, balik.
Meron pa tayong isang, oh, may isa tayong complaint na dito.
<laughs> Balik ka, Irish! Kasi ano din to eh, cyber, ano din to eh.
Cyber expert to.
Ah, cyber exit, ito si Irish.
Masters na ito ng ano, nagmamaster na ito ng scam.
Oo.
<laughs> Anti-scam.
Oh, si Irish na lang para mai-refer nyo, Irish.
Ayun.
Yes.
Ayan.
Nakita mo yun, na parang pyramiding scam.
Oo.
Yes po.
Oo.
Hopefully, nadinig mo yung complaint ni Ma'am
Narinig mo ba?
Yung tungkol po sa pyramiding po.
Pyramiding, oh, pyramiding.
Sige, bigay yung advice mo para ano.
Paano natin matutulungan yung si Ma'am Adoracion?
Opo. Maganda po, i-refer po namin siya sa Rakotri po para hindi na po malayo yung babiyahin niya po.
Correct. Ano mai-advise mo natin sa kay Ma'am Adoracion? Kasi ganito nga, biktima siya ng alleged na parang pyramiding scam na sitwasyon eh, no?
Hindi alleged. Talaga, pyramiding scheme na.
Oo, pyramiding scam pala yon, pyramiding.
Siya ba'y may kaso na? Or siya ba'y nireklamo na rin ba? Tanong.
Parang hinahabol na siya ng mga ano niya, sir, eh.
Oh.
Kasi nag-i-invite
Mukha.
Yes, ma'am.
siya ng pera sa
Ng mga downline.
Ng mga tao na magbigay ng pera.
mga downline niya. Oo. Tapos pinapadala nila doon kay ano, doon sa
Rolex.
Rolly
Rolex Trading.
Oh.
Tapos,
May bangko na pinaglalagakan ng pera. So may taong naka doon.
Yes.
Go time.
Mm-mm. Mm-mm.
Pag yung mga gusto po nilang ano sa atin, too good to be true, pag-isipan po natin agad bago tayo maglabas ng pera. Sabi nga po nila, only invest what you can lose. So, wag po tayo basta-basta agad magpapasok. Pag mag-research po muna tayo, magtanong-tanong, tingnan po natin sa SEC po kung nakaregister po yung
Correct. Yun.
Mm-mm. Mm-mm.
company na nire-represent nila.
Oo, kasi.
Doon, yun po yung unang pwede natin gawin po.
Eh kaso Irish kasi, ang nakikita ko dito, nagkaroon din kasi ng enticement o nalinlang din si Mama Adoracion dahil doon sa pagre-refer niya, she could have been promised or meron din siyang cut doon or kumikita doon siya sa ano na.
Yes po.
Ngayon, tatanong ko kay Ma'am Adoracion, Ma'am Dory, magandang hapon po.
Po, opo.
Yes, yes, ma'am, kayo po ba ay one or another ay nabigyan po ng share doon sa mga inilalagak niyong pondo sa isang bangko?
Magandang hapon po, sir.
May share po ba kayo doon?
Hindi po. Wala po. Ang policy po kasi nila sa aming dashboard, Iba-iba po kasi yung mga bangko, iba-iba po yung mga pangalan ng pinaglalagakan namin sa GoTyme Bank. Meron pong Mark Kevin Draguin, Sheila Viciena, Estelito Cornelia, John Adrian Carubio,
Yun. Kakandak talaga.
Yan. From there, actually, attorney, we can cut Ma'am Adoracion.
Lee Rivera.
No? From there, an investigation can pursue and yung mga tao behind those bank accounts, of course, will be investigated.
Alam na natin, sir.
No?
Yes.
At ma'am, wag po kayong ano, no, magsawang makipag-coordinate kasi ang RACO 3, yung tinatawag po nating opisina ng Anti-Cybercrime Group, nandyan po sa Region 3, sila po ang lalapit sa inyo upang alamin ang mga detalye ng pagkakalinlang dito sa mga taong nagrereklamo sa inyo na rin. Kasi kayo po ay sinasama yata sa reklamo. So, mas mainam po na pagdating po ng mga anti-cybercrime group sa inyo or kung saan man kayo pwedeng mag-usap, ay ibigay nyo po yung buong detalye at makipag-cooperate po kayo upang mawalan kayo ng liability at baka sabihin nila ikaw din mismo ang ano, mamaya ang mastermind. So, wag naman po sana ng gano'n mangyari, di ba?
Yes, sir.
Yes.
Idagdag ko lang, sir, no, dapat bago ka po pumunta ng RACO 3 sa Camp Oliva City, no, ng Pampanga, kailangan po i-prepare niyo na po, no, yung kompleto dapat yung dokumento ninyo para po dahil yan po ang unang hahanapin po sa inyo ng RACO 3. Dapat kompleto po lahat ng resibo, lahat ng pagkakilanlan na ng suspect.
Alright. Yeah.
So dapat kompleto po kayo bago kayo mag-proceed po sa RACO 3. Okay po?
Ayan, okay. Maraming maraming salamat po, Ma'am Adoracion, sa pagtitiwala sa ating programa. Huwag po kayong bibitiw sa linya para sa additional instruction po ng ating Action Center. Of course, sa ating resource person na nag-return, no, na si Lieutenant Irish Nico Picache, ang Chief Fraudulent Bank Transaction Section ng PNP Anti-Cybercrime Group.
Thank you po, sir.
Ayan.
Thank you.
Pakibigyan kami ng ano, no, ng after activity report, yung action photos ninyo at result update ng investigation, ano?
Oh.
Oo.
Yan, mas maganda kung tayo mag-reach out dito sa ating mga kababayan.
Oh, ganyan na naman, sir, ano?
Huwag na nating hintayin na papuntahin natin sila doon sa mga malalayong regional office natin. Sa inyong pagpapatrol, ay puntahan nyo na yung bahay nila.
Tama.
Yes, sir.
Actually, sir, ano yung nabanggit ni Iris, Lieutenant Iris, ano, na pakicheck natin sa SEC, ano?
Oo nga.
Pero actually meron tayong mga complaint dito na kahit na i-check mo sa SEC, makikita mo legit talaga, no?
Oo. Basic yan, sir.
Legit na nakaregister siya. Pero ang problema ron, ginagamit lang yung company nila and then itatransfer siya sa ibang site, no? At
Ayan.
Oo.
doon na siya lolokohin.
Yes, sir.
Ayan.
Actually, itong Rolly Leaks Trading, actually, tinignan ko to. Unfortunately, hindi siya registered.
Wala.
Hindi registered.
No? Sabi nga rito, not authorized, ano, by the
Ayun.
Ayan.
commission.
Ayan.
How
Yun, yun.
So, meron na tayong mga red flags, no?
much more? Ito pa.
Sa ating mga nakikinig, eh, yan po, wag po tayo magtitiwala basta-basta sa investment, no?
Yun ang unang gagawin po nila, sir.
Oh, ayan.
I-check kung ito ay legit.
Ayan. Siyempre, iyon po ay Inaano nila yung ating ano, no, desire para kumita, no? At doon po tayo magkakaroon ng ano ng parang interest na mag-invest dahil alam po natin nakikita po tayo.